Good morning, D X N! Good morning, D X N World! Muli ako pang inyong lingkod, D X N Mommy Karen. And for today's video, mga partner, may kasama muli ako na isa sa uh, leader din ng D X N Imus at mag-share siya ng isa sa experience niya tungkol sa naging health problem niya before at uh, siya na po ang bahala magkwento sa atin kung ano ang nangyari sa kanya. So, kasama ko po ngayon si Ate Gemma. Ate Gemma, good morning.
Hi, good morning, ma'am.
Ayun.
Ako po, ako pala si Gemma Asia, taga Wellington, Peace eleven B. Ah, uh, naikikwento ko lang po ang experience ko ngayon sa about sa health. Tapos po, eh, nagka, yung November last year, pangalawang ano ko na to, pangalawang testimony ko kasi yung una ko, wala akong ano kasi binabaliwala ko yon.
Yeah. Last year. Aha. Mhm. Aha, hindi mo lang pinansin.
Yung, hindi ko pinansin yung iba, yung infection naman ako, no?
Oo. Ah, infection.
Yes, yung unang-una ko talaga, naging health, health problem ko.
Na naging ah, health problem. Ah. Mm-mm.
Infection. So, dumating yung ano ko, yung dating kong kapitbahay, si Emilita Hinyal.
Mhm.
Inalok niya ako.
Kapitbahay niyo po sa sa Tondo.
O dati sa Tondo.
Ah, wow.
Oo. So, nakita, nahanap niya ako sa Facebook and then inalok niya ako ng D X N.
Mm.
D X N na bumili daw ako.
Oo.
Sabi ko, ako naman siyempre hindi ko pa kabisado.
Mm. Mm.
Pero nakita ko na siya, kilala ko si D X N, matagal na, familiar sa akin kasi member na ako pero matagal na.
Familiar na. Opo. Mm.
Year na, ilang year na.
So, kumbaga, pangalawang beses niyo ulit na-encounter si D X N.
Yes.
Anong year nga po yun, ate?
O twenty-one. Kasi twenty-four na po ngayon eh.
twenty-one.
Tama.
Oo, oo, tama, tama.
I'm three years na po ako doon sa D X N now.
Ay, wow.
Kaya po ako napasali kasi may problem health po ako.
Mm. Nung time na yon.
Nung time na yon.
So, pandemic time yun, ate.
Yes, ma'am.
Mm.
Pandemic po yon.
Oo.
Now, sinubukan ko si D X N about sa ito pong ininom ko.
Aha.
Si R G at G L.
G L. Ah.
Talagang ito sinubukan ko muna.
Oo.
Ino, sinubukan ko po talaga ito. Dapat, yes, ito kalang inano ko sa binili ko sa kanya.
Kasabay ng spirulina. Oh, wow.
So, and then, dapat ito ibibigay ko sa kakilala ko. Pero, na ano ako sa Baka mamaya hindi niya inom-inumin, masayang naman yung pera na binili ko.
Mm. Oo, sayang. Opo. Tama.
So, ako, nag-try.
Yun.
Nag-try ako, kasi may naramdaman po ako.
Mm.
Tinitry ko siya. Ang good news, nakaubos na ako sa set na ito, sa R G J N Spirulina, gumaan ang pakiramdam ko.
Aha. R G J N Spirulina. Oo. Oh, wow. So, year twenty twenty-one yun na ang ano pong infection pala yun, ate?
Year twenty-one. Yung parang may lumalabas sa akin yung mismo sa part ko, hindi maganda.
Ah, oo.
Mabaho na talaga.
Oh, oo, oo, oo.
Mabaho na. So, siyempre, nahihiya rin ako. Nahihiya na rin po ako sa mga, nahihiya na rin ako baka may nakakaamoy, siyempre.
Mm.
Na, siyempre, nakakahiya yun. So, akin lang yung mga ano kasi siyempre, ilag din po ako sa kanila, sa mga, mga katabi ko, at hindi pwede na hindi pwede mangamoy.
Mm. Mm. Oo.
So, every isa, isang araw, naka, nagpapalit ako ng panty, mga after pieces, isang ano, kasi talagang may lumalabas.
Oo. Lum- may lumalabas talaga.
Opo. Para siyang nana.
Oh, okay, oo.
Para siyang nana. So, nagpa,
So, nawala po yun nung nag-take kayo nito?
oh, pero sabi sa akin ng doktor, nagpa-doktor naman ako time na yon, infection.
Oo, nagpa-O B.
O, pa-O B talaga ako, infection.
Infection talaga siya.
Binigyan naman ako yung antibiotic, di ba anti antibiotic binigyan ng doktor, once one week lang.
Mm. Mm. Oo.
Hindi ka na pwede mag-take ulit.
Opo.
So, binigay sa akin na lamang pagbabago.
Mhm.
So, hinihiling ko rin sa taas na bigyan akong pagkakataon na masolve ko yung sarili kong problema about sa health.
Problema.
So nga, ito nga, si Dex, eh, ito nga si Dex, nakita ko na siya, sinubukan ko.
Mm. Oo.
Why not na hindi mo subukan? Kasi kung talaga para sa ibibigay sa'yo ni Lord, doon ka gagaling.
Yes. Yes. So, natulungan talaga ng product.
Ito, so, ito, natulungan talaga ako. Mais naman, magaling naman ako na sa, gumaling ako sa infection. Tapos itong last year naman, pangalawang ano ko, pangalawang mabigat na itong ano, yung talagang Belfast sinasabi nila.
Mm. Oo. Ito na yung medyo mabigat. Oo. Bell's palsy.
Belfast, oh, yun.
Be- Bell's palsy, yan.
Oh, yun.
So, ang dahilan daw po nito is
Yun. Ang dahilan daw is mataas daw ang cholesterol ko.
mataas ang cholesterol and ang blood pressure niyo po nung time na yon?
One, one hundred thirty, one hundred fifty
Oh, over.
over ninety.
Oh, medyo mataas din talaga ang B P niyo nun.
So, medyo mataas ang ano ko. So, sabi ko, so, bibili ng bibili naman ako ng ano, ganito pinabibili ng doktor.
Mm.
Una, binili ko talaga siya kasi, siyempre, sumusunod lang din naman tayo ng doktor.
Oo. Opo. Mm.
Si doktor, isang guide lang naman din natin sa ating sa sarili din, sa katawan, kalusugan din.
Yes, sa kalusugan, yes.
Hindi natin, hindi natin kalaban si doktor.
Opo.
Nakakatulong din yung doktor. Pero kaso lang, Sabi nga nila, pag ikaw, ikaw nagmi-maintenance, permanente na yun.
Mm. Mm-mm.
Tama?
Lifetime na siya.
Lifetime na. So, hindi ko na in sinasanay yung sarili ko na magkakaroon ng lifetime ako maintenance.
Oo. Dahil ang problema din doon, ang nagiging problema is yung side effect ng mga gamot.
Dahil side effect, mga organ natin masisira about ng kidney, ah, atay, so, o, maraming maapekto ng organ natin, kaya hindi po rin ako nga against ng inom pa rin sa binibigay ng doktor.
Mm-mm. Mm-mm. Yung iba pa. Mm-mm. Yung iba pa nating organs. Mm-mm. Mm-mm. So, nag-decide po kayo na
So, nag-decide talaga din ako, itong iniinom ko.
R G G L, Spirulina.
Sa R G G L, Spirulina, R G L.
Ah.
Sampo-sampo, isang, hindi, isang inuman.
Araw. O, okay, umaga, tanghali, gabi.
Yes.
Oh, wow.
Umaga, tanghali, gabi.
Tigsa sampu.
Tagsasampo.
Oh, wow. So, sampung R G, sampung G L, sampung Spirulina.
Kasi, yes.
Umaga, tanghali, gabi.
Yes.
So, yun po yung tinatawag nating mega dose
O, yun. Tapos, sinabayan ko ng Roselle.
ng Rosal tablet, ang ating vitamin C.
Vitamin C.
Ayun. So, sampu din.
Yan po. Sampo din.
At saka, Andro G, yung ating natural antibiotic.
Saka itong Andro G. Natural antibiotic.
Sampu din talaga.
Sampo din talaga.
So,
Para mabilis ang ano, inform, improvement.
mm-mm. Yes.
Yan ang tinatawag improvement. So, ano, ang good news, naka-recover ako ng December thirty.
Mm-mm.
One, I mean, one month lang nakuha ko siya.
Wow! So, November last year, twenty twenty-three, tama?
Yes.
And naka-recover kayo December din.
December din.
Wow! So, ano po yung, ah, kung babalikan po natin yung time na yon ng November, ano po yung naramdaman nyo at nasabi nyo sa sarili nyo, uy, iba na to.
Ah, I mean to, itong ano ko, yung mata ko, gumaganon-ganon.
Hindi na ako okay. Aha.
Yung nagbe-blink.
Oh, yung nagkukusa siya.
Oh, nagbe-blink, isa lang siya, isa lang siya.
Isa lang.
Tapos, yung ano ko, parang, parang siyang namamaga at nagbe-blink.
Oh.
Ay, hindi, tapos, bandang huli, nag-ano siya na, parang yung action ng magtabingi ang mukha ko.
Oo. Oo.
So,
Pero yung pagsasalita niyo po nung time na yon, ano po napansin niyo?
yung time, mga hapon na na, na ano ko, na-realize ko yung hapon na tumatabingi yung ano ko, bibig ko.
Mm. Oh.
So, umiinom agad ako ng, pagka nangyari sa akin yung Sunday na yun, Sunday yun eh.
Opo.
Nag-ugom ako ng R G, R G G L.
Aha. G L. Oo.
O, nag, nag ano ko sa dila, ilalim ng dila.
Ah, sa ilalim ng dila.
O, tas, direct sa ano, nag, sa brain, sa nerves, para direct siya.
Para direct sa ano natin, sa brain, sa nerves ng brain. Oo.
Yun ang ginawa ko. Tapos, yun. Actually, may ininom pa rin ako ng ano, uminom din ako ng ano, Morinshi.
Ah, Morinshi.
Yes. At saka yung Yung oil, based sa ano yun, yung ano natin.
Opo. Oil. Ah, virgin coconut oil.
Oh, virgin coconut oil natin, meron tayo noon, may virgin coconut oil, meron po kami.
Opo. Opo, meron po tayo. Opo.
Yun, ininom ko rin po yun.
Mm-mm.
Kasi yun daw pantanggal ng cholesterol.
Mm-mm. Sa cholesterol din natin yun.
Oh, maganda rin sa cholesterol, opo, sa acid.
Tsaka sa acid. Acid, Mm-mm.
Yun, ininom ko rin po yun.
Oh, wow. Kaya mabilis kayo nakarecover.
Yes, mabilis ang recovery ko kasi lahat ng ano, ah, yung tawag niyan, Lion's Mane para sa mga ugat-ugat.
Mm-mm. Tama, tama. Yun ang ano, uh, yun ang specific naman na target niya sa kalusog, sa katawan natin.
Mga, yung Lion's Mane. Yung, oh, sa mga katawan, yung sa mga gatang na, kumbaga stroke, yun ang titahin ng mga, ang mga ugat-ugat natin.
Sa nerves talaga. Mm-mm.
Yun talaga.
Mm-mm. Yun talaga.
Kaya iniinom ko rin yun.
So, nung time po na yun ate, ah, November, hindi po kayo nagpadala sa ospital nung nararamdaman niyo na yun?
Hindi, hindi po ako nagpadala ng hospital kasi naalala ko yung pinsan ko kasi yung nangingimay na siya tapos unti-unti na hindi na gumagalaw ang kamay niya.
Mm. Oo.
Dinala din sa, sa Imus Hospital.
Oo, oo.
Yung bagong hospital sa may Imus.
Mm.
Eh, nakikita ko yung pinsan ko, naka-dextrose lang siya.
Oo.
Tapos, in, in-examine lahat. Tapos pagdating ng hating gabi, mga alas nuwebe, sinabihan niya, kailangan ilipat siya sa ospital.
Mm.
So, anong mang- mangyari sa'yo?
Mm.
Stress ka na agad, di ba po?
Oo, oo.
O, kung ako nagpapadala sa ospital, siyempre iniisip ko yung kasama ko sa bahay.
Mm.
Pangalawa, abala,
Opo, yun din ang isa.
stress.
Mm.
Kaya hindi po ako nagpadala agad ng ospital.
Opo, kumbaga
Kasi naiisip ko, ma-stress ako. Halip ng ano yung ano ko, naramdaman ko.
Mm. Mm.
Kumbaga, little lang yung kumbaga kung ano lang. Kasi dumagdag daw mag-stress mo, lalo na nag-aapekto ng katawan mo.
Opo, lalo talaga.
Tama po, di ba?
Yes, yes.
Kaya hindi talaga po ako napadala ng ospital.
Mm. So, tiwala din po talaga kayo.
Nagtiwala din ako kay D X N kasi kung unang-una sa Panginoon, hinihiling ko rin po sa Kanya, kung ito nandito sa akin, ito ang ibibigay mo sa akin at pagaling mo lang ako.
Oh, wow. Yes, totoo. Mm. Mm. Yes.
Yan ang sinasabi ko lang sa Kanya.
Mm.
Tapos yung anak ko nag-alala, ba't ayaw ko magpa-check up? Sabi ko, relax lang kasi kaya ko pa.
Oo. Mm.
Doon na kayo magdala sa akin pag hindi ko na kaya. Pero yung time na yon, yung anak ko di nakakatulog.
Yes.
Kasi tinitigan, nag-alala talaga sila.
Ah, nag-aalala talaga siya.
So, nagpatako, nagpa-check up ako, Miyerkules na.
Opo. Mm. Oh, so Sunday yun nangyari.
Mm.
Nagpa-check up kayo Miyerkules na.
Miyerkules na.
Ano po ang sabi ng doktor?
Yun lang sabi ng doktor, cholesterol, mataas ang cholesterol ko.
Cholesterol.
Pero nung time po na yun, sinabi niyo na yun na nga, nagka-Bell's palsy na kayo?
Hmm, nakita nakita naman niya, oo, nakita naman niya.
Ah, kita, kita pa, oo.
Nako, Dok, oh, siyempre 'pag pumunta ka ospital tatanong sa'yo ng doktor, ah, "Oh, ano po nararamdaman niyo?"
Oo.
Oh, hindi siyempre da ay, "Dok, nagkakaroon po ako ng ano, ang pagsasalita ko 'di na maganda."
Mm. Oo, mm.
Tapos, oh, di laboratory lahat ng mga ano ko, blood ko.
Oo, oo.
Tapos yun na, tinitingnan na ang good news, ang ano sa'kin cholesterol lang talaga. Ang diabetes wala naman.
Cholesterol lang talaga. Ay, wow.
Tsaka yung uric, wala naman.
Oo, wala naman. Ah, okey.
Yun ang ay ang ano sa'kin cholesterol lang. Oo, yung mga bad cholesterol lang sa'kin talaga.
Cholesterol talaga ang mataas. Mm.
Ay.
So, nung nag-take po kayo nito, nung start pa lang, Sunday pa lang, naramdaman niyo agad na malakas naman yung katawan niyo?
Oo, malakas naman ang katawan ko actually hindi man talaga kumakain ng kanin. Yan lang kinakain ko, food supplement.
Mm. Oh, wow.
At pwede naman talaga yung kahit hindi ka kumain kasi hindi si food supplement.
Mm.
Dahil si si food supplement, isa 'tong pagkain din naman 'to.
Yes.
Kaya nga tinawag siyang prevention.
Oo, prevention talaga.
Tama? Prevention, saka may processing talaga po. Na, ah, 'pag huwag kayo baka mamaya sabihin niyo 'pag nag-inom po kayo dito nga okey agad, hindi pa.
Mm. Oo.
May process po tayo.
Totoo. May process, totoo po yun.
Kaya
Kasi ang, ah, sakit din naman talaga natin, ano man 'yan, bago natin 'yan nakuha, taon din ang binilang bago natin 'yan naipon sa katawan natin.
Yes.
So, yung process din ng paggaling, talagang hindi instant.
Yes. Yes.
Talagang dadaan din tayo sa tamang proseso.
Process. Yes. Kaya yun ang kagandahan sa D X N.
Mm.
Kasi ako mismo natulungan talaga siya. Kahit yung mga apo ko, yan din pong pinainom ko.
Yes. Oo.
Pinapainom ko yung mga apo ko, yung mga Andro G, yung mga ano, 'pag may sinat-sinat.
Wow. Hmm.
Hindi agad ako tumatakbo sa doktor.
Oo. Ay, wow.
Pinapainom ko sila nga
Spirulina, G L.
R G J L Spirulina, and then dudugtungan ko si ano, si an si Andro G.
Oo. Andro-G, kapag may mga sinat-sinat, lagnat, o ubo, sipon.
May may sinat siya, kalagnat, ubo. Tsaka si ano, yung Roselle tablet, pero juice ang pinainom ko sa kanila.
Roselle. Oo, yung juice natin.
Yun ang inaano ko sa kanila. Yun ang inaano ko sa kanila.
Wow. So, nung nagpa-check-up po kayo nun ate, yung Wednesday na yun, siyempre may reseta si doc niyan, binili niyo po?
Opo, binili ko po.
Isinabay niyo sa supplements?
Opo, ka ang kagandahan nito kasi sabi ng doktor 'di ba, yun lang naman kasi ang ang doktor advice lang naman sa atin.
Ay, wow.
So, sa atin pa rin ang process yung ano natin, yung pag-iinom.
Yes. Yes, yes.
Guide lang naman sila sa atin.
Mm.
So, ang ang kagandahan nat ang kagandahan sa D X N, Before ka mag-inom ng, ng mga gamot, mga tablet nila, inom ka muna, kain ka muna.
Mm-hmm. Yes.
So, ang ginagawa ko, ito muna kinakain ko.
Ayun. So, supplements muna.
Bago ako, supplement muna bago ako nag-iinom ng mga scientific na mga gamot.
Oh, wow. Kaya mabilis naka-recover ang inyong katawan din.
Yes. Yes.
Nagka-Bell's palsy kayo, talagang ramdam niyong parang namamaga na. Tapos yung mata niyo po nun, tumigil po ba siya sa pagbe-blink or
Oo. Ay, napapansin ko sa mata ko, parang mabigat siya.
mabigat?
Oo, mabigat siya. So, relax lang din po ako kasi siguro dahil lagi ako umiinom ng product, hindi ako nagkakaroon ng nervyos.
Hmm. Product. Oo. Oh, wow.
Kasi actually nung hindi pa ako nakainom ng ano, ng D X N, ang lakas, ang lakas ng nervyos ko.
Mm-hmm.
May nag-aaway lang sa labas, nanginginig na ang katawan ko.
Mm-hmm. Oh.
So sobrang ano, nag nag pag-iinom ko ng ano, ng food, food supplement, maraming nagbago sa katawan ko.
Mm-mm. Ay, wow.
Kaya pong ginawa ko siyang negosyo.
Ayun.
Kaya ang anong, ang D X N, health muna bago wealth.
Yes. Well, yun.
Yon ang sa ano ng D X N kasi
Kasi totoo naman din na ang priority talaga namin sa D X N is health talaga.
health muna.
Una talaga yan sa lahat. Kaya napakagandang yung una, yung umpisa mo pa lang din ate na sinubukan mo din muna sa sarili mo yung produkto bago mo ialok sa iba.
Yes. Oo. Yes, ganun pong ginawa ko. Yung time na yon na gumanda ang pakiramdam ko dun sa na-infection ako.
Mm. Mm-mm.
So, unti-unti ko nasi-share sa mga kapitbahay ko.
Kinukwento mo na rin.
Kinikwento ko rin.
So, yun yung magandang marites.
Oo, kahit dun sa mga anak ko, ayaw ng mga anak ko, bakit ganito daw inaano ko.
<laughs> Opo.
Sabi ko, huwag kayong mag, ano, kokontra sa pinasukan kong business.
Mm.
Di nyo alam, dito ako gumaling.
Mm. Oh, diba? Ang laking tulong.
Di, hindi nyo alam naramdaman ko. Dahil hindi kinikwento ko sa inyo kasi bakit.
Oo.
Ayoko kayo ma-stress. Ayoko kayo mag-alala.
Oh, yan ang love ng isang nanay.
Kasi mahirap na kasi pag once nang nagdadamay ka pa, di ba, ang hirap.
Ah.
Kailangan laban mo, laban mo lang.
Totoo.
Huwag kang magdamay kasi siyempre, ayokong padating ng panahon na nagagaling anak ko dahil pag-alala sa'yo.
Ayun. Hmm, mm.
Alam mo bilang nanay, nararamdaman mo.
Ay, wow, grabe.
Kaya ganoon ako sa sarili ko, kaya handa-handa ako talaga na labanan ang lahat sa pagdating sa D X N.
Ayun 'no, grabe.
Kahit saan po ako ngayon, pumunta ako sa Kahit saan po kayo ngayon, pupunta kayo sa patay, di ba? Nagkakape kayo?
Oo.
Nagkakape kayo?
<laughs>
Oh, ito na agad, kahit na sabihin mo, ano, pupunta ka sa kakilala mo, ano, offer mo na sa mga kakilala mo.
Oo. Ayun o, kasi healthy na kape.
Doon ka mag, doon ka mag, mag-o-offer sa kakilala mo at maniniwala sa'yo.
Oo, yun. Yeah.
Eh kasi yung ibang tao, yung bago mo lang ka nakikilala, hindi maniniwala sa'yo.
Mm.
Yung kakilala mo na kaya mong maniniwala, doon muna.
Mm. Ayun. Oo. Doon muna sa kakilala. Ayun.
Tapos sila na mag-share.
Ayun.
Isa, nalulungkot nga po time na yun kasi unang-una, the anniversary ng D X N, yung first time dapat ako makakain sa anniversary ng nine, December nine, hindi pa ako nakasama kasi nag, yung nag, dumating sa akin ng di ng ano.
Ay, opo. Ah. Di bale, ngayong darating at mas maganda kasi silver anniversary ng D X N Philippines.
Uh, tapos, nalungkot din po ako kasi magpapasko. Pero, pero hindi ko iniisip yun.
Ayun.
Sa, iniisip ko lang na gagaling ako.
Yes. At naibigay naman ng ating D X N product.
Yes.
So grabe, ang laking blessings talaga mga partner.
Yun lang po.
Kaya dun sa mga nagsasabi ate na mahal daw ang ating D X N products. Ano po kaya mas mahal?
Mahal.
Ospital o D X N product?
Mas mahal ang ospital. Di ba?
Ayun o, ayun ang mahirap.
At saka unang-una din ako, meron akong hika. May hika din ako.
Mm. Opo, ang hika wala talagang gamot yan, maintenance yan.
O, di ba? Nag-, nag-, nagkaroon ako ng hika kahit lang yung time na yun, nung nagkaroon ako infection, hindi na rin ako nag-ano, na walang isang linggo na hindi ako magkakalagnat.
Mm.
Kasi kumbaga, magka-, magkaroon talaga, dapat ano na yun, malala na yun.
Oh. Malala na yun.
Pero naagapan ko pa, ito si D X N ginamit ko.
D X N products. Wow. Ang laking tulong.
Malaking tulong sa akin talaga.
Ang laking tulong.
Kahit na sabihin mo na ano, basta healthy ka lang talaga.
Yes.
Yan ang kagandahan sa D X N.
At ito ang health investment na napakaganda.
Yes. Kumbaga ito ng bonus mo na.
Yes.
Kumita ka na, may bonus ka pa.
Yun, ang pinakamasarap dun.
Ah, di ba?
Kaya naman, um, sa mga partner natin na bago pa lang din sa D X N business or sa D X N products, magtiwala lang tayo sa proseso, di ba ate?
Yes, magtiwala lang po kayo.
Kasi hindi talaga instant ang paggaling, may proseso.
Yes. May proseso po.
Yes, pero thankful tayo at sobrang blessed tayo kasi nasa D X N tayo.
Yes.
Dito, ang priority talaga is ang kalusugan natin.
Yes. At saka yung mga, dagdag ko lang po ma'am, yung isang ibang kasamahan natin, distributor, mas maganda kayo muna mag-take para mas maganda kayo mismo pag-share sa mga kapitbahay nyo, sa kumare nyo.
Mm. Oo. Yes. Yes. Merong maikwento.
May may kwento na totoo.
Yun.
Kasi mahirap magkwento na hindi naman totoo.
Yun. Totoo. Correct ka dyan, ate.
Kasi karamihan natin dito ngayon, alam mo na, puros lang ano, magaling siya mag-demo, tapos wala naman pala siyang ano.
Oo. Oo. Kaya mas maganda yung totoong kwento.
Yung totoo ng kwento.
Yun. At ate, ilang taon ka na nga ngayon?
Ano na ako ngayon, ma'am? fifty-five.
fifty-five. Pero still, wow!
Next month.
Happy birthday in advance!
Thank you.
<laughs> Ayan, so grabe, na-inspire din ako sa kwento ni Ate Gemma kung paano siya natulungan ng D X N products at ngayon nga ay ginagawa na rin niya na negosyo at ibinabahagi na rin niya sa iba ang D X N products para makatulong na din.
Yes, masarap kasi makatulong tayo sa kapwa.
Yes naman. Kaya naman mga partner, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama niyo sa amin sa aming kwentong D X N ni Ate Gemma. At see you sa susunod na vlog. Thank you!
Thank you.
Bye-bye!
Bye-bye.
Subscribe! Yay!